Hello, welcome back to my channel campboss dar, at kung di pa kayo nakaka-subscribe at kung bago ka pa lang sa aking channel, please like and share, hit notification bell para sa update sa susunod kong video. Inihayag ang Lupon ng mga senior citizen, PhilHealth upang pahusayin ang mga programa sa pangangalaga sa matatanda. Ni Maria Teresa Montemayor, ika-8 ng Agosto taong 2024, Social Pension. Isang social welfare personnel ang nagbigay ng cash stipend sa isang matanda mula sa Cebu sa walang petsang larawang ito. Ang National Commission of Senior Citizens at ang Philippine Health Insurance Corporation ay nag-uusap tungkol sa pagpapabuti ng healthcare coverage at suporta para sa mga senior citizen. (Larawan sa kagandahang loob ng DSWD-7) Ang National Commission of Senior Citizens, NCSC, at ang Philippine Health Insurance Corporation, PhilHealth, ay nag-uusap tungkol sa pagpapalawak ng healthcare coverage at suporta para sa mga senior citizen. Sa isang pahayag noong Huwebes, sinabi ng NCSC na iminungkahi ni Commissioner Mary Jean Loreche ang pagpapalawak ng mga kasalukuyang laboratory package ng PhilHealth para sa mga matatanda. Sinabi ni Loreche na ang mga pagsusuri sa antigen na partikular sa prostate para sa mga lalaki, ultrasound ng dibdib at mammogram para sa mga kababaihan, at komprehensibong pagsusuri para sa iba't ibang sakit at geriatric syndromes ay dapat isama sa kasalukuyang mga pakete. Sa pagbanggit na mas gusto ng ilang matatandang pasyente ang hindi gaanong invasive at mas komportableng mga opsyon kaysa sa dialysis, iminungkahi ni Loreche ang paglikha ng mga konserbatibong programa sa pamamahala ng bato. Ang mga nakatatanda na lumalaban sa depresyon, pagkabalisa, at pagbaba ng cognitive ay makikinabang din sa pinalawak na mga programa sa kalusugan ng isip, aniya. Ang iba pang mga pakete ng benepisyo na itinuring ng NCSC na mahalaga sa mga matatanda ay ang mga serbisyo sa pangangalagang pangkalusugan sa bahay, at transisyon at pangangalaga sa pagpapagaling upang suportahan ang mga senior citizen na gumagaling mula sa mga sakit at operasyon. Itinulak ng NCSC ang akreditasyon ng Senior Citizens Community Care Center para sa konsulta package upang matiyak ang pagkakasakop at pagpapanatili nito, na nagbibigay ng matatag na sistema ng suporta para sa pangangalaga sa matatanda. Itinulak din nito ang mga talakayan sa katayuan ng National Geriatric Center sa Metro Manila. Ginawa itong modelong ospital sa buong bansa na katulad ng Bicol General Hospital at Geriatric Center.
Noong 2020, nakapagtala ang Philippine Statistics Authority ng 9,242,121 senior citizens o higit sa 60 taong gulang sa buong bansa. Nauna rito, sinabi ng NCSC na nasa 4,419,153 senior citizens ang nakarehistro sa nationwide database nito noong ika-1 ng Marso taong 2024. At muli, please subscribe my channel campboss dar, like and share, hit notification bell for my new update. Thank you.